Alam mo ba? Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority noong two thousand fifteen, mayroong mahigit one point two milyong mag-asawang naghihiwalay sa Pilipinas. Tumaas ng thirty percent mula sa mahigit eight hundred ninety thousand noong two thousand ten. Gayunpaman, dahil walang legal na diborsyo sa bansa, ang eksaktong porsyento ng mga mag-asawang naghihiwalay ay mahirap matukoy. Ang mga mag-asawa ay maaaring maghiwalay ng hindi dumadaan sa legal na proseso kaya't walang opisyal na talaan para sa lahat ng paghihiwalay. So narito ang ilang mahahalagang impormasyon para sa isang maayos at matibay na pagsasama ng mag-asawa. Una, ang matagumpay na relasyon ay nakabatay sa komunikasyon. Ang bukas at matapat na pag-uusap ay susi sa isang malusog na pagsasama. Ang mga mag-asawang may matibay na komunikasyon ay mas bihirang mag-away at mas mabilis makahanap ng solusyon sa kanilang mga problema. Pangalawa, ang respeto sa isa't isa ay mas mahalaga kaysa sa pagmamahal. Ang pagmamahal ay maaaring magbago sa paglipas ng panahon, pero kung may respeto kayo sa isa't isa, mas madali kayong mag-adjust at magtulungan sa anumang pagsubok sa buhay ng mag-asawa. Pangatlo, ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay nagpapalakas ng relasyon. Ang simpleng salamat o mahal kita araw-araw ay may malaking epekto. Ang pagpapakita ng appreciation sa maliliit na bagay ay nakakatulong.